up guys good morning sa inyong lahat grabe ang taba ako na <laughs> alright guys uh, today magluluto ako ng uh, giniling na baboy torta na may konting carrots yan asin at paminta lang and then magluluto din ako ng uh, pork mince na merong green peas alright yun yung aking almusal today grabe mahirap din pala ang content na puro pagkain look at this almost one month Ha? Ah, kita nyo naman yung aking mga upload. Ayan, anong nangyari? Ha? Ayan, anong... <laughs> okay naman. Hmm? Hmm. Tumaba ako, tumaba. Grabe. Grabe mga tol, grabe. Yan yung torta. Tortang... Itlog na may carrots. Iniling na maboy dahil. All right, mga lodi. Good morning. Good morning. Let's have some breakfast. All right, green peas with the mince. Yan pork mince. Green peas with the pork mince. Tapos ay yung atin torta. Sure, kape. May sweet chili, tortilla wrap, and atin veggie. All right, let's eat, mga lodi. Let's eat. All right, mga tol. Yeah, ganon lang oh. Tortilla wrap and then veggie. Ating uh, torta. Yan. All right. And then, lalagyan natin sa gitna ng pork mince with a green peas. Yes. Yan. Diba? Ganyan lang mga tol. Ganyan lang. And then, syempre, hindi mawawala ang sweet chili sauce. Yes. Yeah. Alright mga tol. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Hmm. Switching ah. <laughs> it. Next time ulit hindi mga kain eh. Mamaya titirarin ko na to. Okay mga tol, bye. That's it. Thanks sir for watching.